Ayun, ang plato. Oh. Yan, mga katropa. Ito, yan. Yun. Tatlo. Yung isa yun. Hanap natin. Ito. Apat, lima. Ayun, no? Sayang, oh. Walang takip. Takip lang to katropa. Ayun, no? <laughs> Ito mga katropa, oh. Oh, food warmer. Oh, ayan, oh. <laughs> Food warmer tayo. Kompleto. Ayan, dito mga katropa. Pili tayo dito. Napakarami ngayon tapon. Ano? Ano ng plato. Tama ba ito? Wala. Ayan. Ayan po. Oh. Diba? Oh. Ayun, oh. Ayun, ang plato. Oh. Ayan, mga katropa. Ito, ganda, lalaki. Lalaki ng plato. Ito pa. Uy. Ano to? Ang ganda yata to, ah. Oh. Kitchen. Ang ganda nito. Kunin natin to. Ang ganda. Ayan. Ito pa, oh. Ganda ng plato. Iyon. Mga katropa, ang daming tapon. Walang namulot. Dami. Kita nyo naman, oh. Wala na. Ito pa, oh. Red tag pa, oh. Ayaw ko niyan. Hanap ko plato. Ayun, oh. Grabe. Ang ganda nito. Oh. Yan mga katropa. Ayan, oh. Grabe, sayang to mga plastic, oh. Ang ganda ng ano to. Ay, tama ba? Lalagyan na ng sabaw. Ayan. Kunin natin yan. Ano to, oh? Sayang, bigat. Ito, sayang, oh. Basag pala, basag. Ayan. Kitchen pa, oh. Ayun, oh. Huh. Oh, diba? Oh. Ilan to? Apat. Grabe. Ito, malalaki nga pulot natin ngayon.
Wala, sayang. Wala na mulot, oh. Ito, oh. Oh. Gandang plato. Ayusin natin. Ay, may tama pala. Tama yung isa. Huwag na to. Yan. Ito, kuha ng kuha lang, oh. O, diba? Ito pa. Ganda ng mga paglagyan ng mga ano ito. Paglagyan ng asukal, oh. Ang ganda. Grabe. Yun. Yung mga katropa. Oh, ang ganda. Yun. Ha? <laughs> Yeah. Ah, kala ko. Kala ko binibenta. Ayun pala, libre. Dami. Oy, ganda nito, oh. Ay, basag. Ito, yan. Yun. Tatlo. Yung isa yun. Hanap natin. Ito. Apat, lima. Ayan. Yung mga maliliit. Ayan. Grabe. Yun, no? Ito pa. Huh. Alatol. Ito sa, sayang ito mga tropa, oh. Walang takip. Ang ganda nito, oh. Walang takip. Sayang to, walang takip. Ganda. Ayan, oh. Ay, ito pa. Uy. Yun, oh. <laughs> Grabe. Sabi ko, dami tapon ngayon. Yeah, solusyon. Balas. Balas. Natanong niya kung libre ba, uh, binibenta pa. Eh, sayang, may tama. May tama, sayang. Oh, ito isa, okay. Ito rin isa, may tama. Grabe. Yan pa, oh. Hmm. Oh, naka-plastic pa, oh. Grabe. Ay, may tama. Tama pala to. May tama pala. Ito. Wag, sobrang laki.
Grabe. Yun. Oh, ganda. Ayusin lang natin ito maya-maya. Kasi sobrang ano, ang ganda pala nito, binigay sa akin, no? Masyadong ito, sayang. Oh, walang ano, walang takip, oh. Sayang. Takip lang. Pwede to. Sama na natin, sayang. Ayun, oh. Yan. Sabi ko. Sobrang laki naman. Ito, ito. Kunin natin to, sayang. Ito po, oh. Wala, walang takip. Ganda. Sobrang, sobrang bigat, sobrang laki. Ito, air fryer. Ito, oh. Grabe, sa sobrang dami. Hindi ko alam kung ano kukunin ko. Dito pa lang sa amin mga katropa sa isang ano, sa isang station. Sa station talaga. Oh, ito, ganda. Oh, ganda nito, oh. Oh, ang tatak nito. Lai Bai Ching. <laughs> Lai Bai Ching. Oh, hey. Ganda nito. Oh, idadaling ko to. Yan, para hindi ko kunin. Sayang. Yan ba ulan, no? Oh. Ayan. So, wala, walang takip. Doon, may nakita ako doon. Ito.
<laughs> Ito mga katropa. <laughs> Ayan, tanggalin natin yung dumi. Ang dami, banta pa oh. Oh. Oh, made in China nga to. Dito, pwede na to. Kukunin natin yun. Ayun oh. Sayang oh. Walang takip. Takip lang to katropa. Ito naman, five K D halaga nito oh. Ito lang. Oh. Sayang, grabe. Umuulan sa tapon. Ay, ito may tama, sayang. Oh, ganda oh. Ang ganda ng... Ayan, may kasama to. Yun, nakita natin. Ito, marami na tayong ganito. Anim. Anim na tayong ganito. Yun oh, magkakasama yung tatlo. Uy. Ayun oh. <laughs> Ito mga katropa oh. Oh, food warmer. Oh, ayan oh. <laughs> Food warmer tayo. Kompleto. Oh. Kompleto yan oh. Oh. Eko. Sarado natin. Oh, di ba? Oh, <laughs> ha. Kompleto. Food warmer tayo. Wala si Ate Bestibado, eh, sayang. Daming tapon ngayon. May mga ano pa to? Ano to? Betamax? Oh. Tingnan mo. Tapon lang. Gagana kaya to? Black Decker, oh. Ano to? Bread toaster, oh. Black Decker pa. Sayang. Oh, ito rin. Uy, ganda nito ah. Tingnan natin kung okay ba. Ay, basag na sa loob. Pwede pa. Amoy ano lang, amoy tsaa.
Oh. Kunin natin. Ito pa oh. Iyon oh. Bigat. Eh. Ito lang. Huwag na natin sama ito maliit. Tatak nito. Walang mga tatak pero maganda siya oh. Ay hindi. Ay pwede. Pwede. Oh my God. Grabe. Sige. Ito naman tayo banda. Oh, ito pa oh. Ito pa. Okay. Diba? Ganda. Dami mga ano, oh. Mga heater. Ito, ano mayroon dito? Ito, maganda mga platito to. Oh. May mga design. Oh. <laughs> Ay, kaganda. Kaganda ng mga design. Ano pa nandito? Wala na. Ano pa, may plato pa oh. Plato niya, sayang. Grabe. Dami. Ito yun oh. Ito yun. Ito yun. Yun. Eh. Dito pa lang tayo. Puno na tayo. Ay, itong ganda na naman oh. Sayang dito mga katropa oh. Sayang to oh. Walang ano, walang takip. Takip lang, wala. Maganda. Ito, tinan mo na. Ang dami maganda dyan mga katropa. Grabe. Yun. Ang dami. Ito, walang namulot. Ito, walang, walang takip. Huwag na natin dalhin. Maganda sana to. May takip. The best. Nakita pa akong plato oh. Iyan oh. Ang dumi. Hugas lang to. Hugas lang katapat.
Grabe. Wala nang kumuha mga katropa. Tignan mo. Sobrang daming tapon. Walang kumuha. Walang namulot. Grabe. Hindi ko alam yung yung nakuha ko. Napakarami na. Baka mag-arkila na tayo ng sasakyan nito. Dito pa lang ako mga katropa. Saan naman to? Ito maganda to. Lagyanan to. Ito lang. IKEA to. Hmm. Uh, linis lang to. Linis. Tutupi to. Ito oh. Grabe, dami oh. Dami. Hindi natin kaya ito. Ayusin natin, ayusin natin doon. Kasi sayang. Yan. Ito na ang pantali. So ayun mga katropa, tingnan nyo naman yung napulot natin. Ayan oh. Sobrang dami. Ito oh, mga plato, meron pa dyan oh. Ayan oh, pagpipilian pa. Grabe. Hindi natin kaya dalhin lahat. Sobrang dami mga katropa. Ayan mga katropa, yung mga napulot natin ay para sa ating Balikbayan box. Sa mga gustong manalo po ng Balikbayan box, like and share na po sa ating mga video para makasali at manalo kayo sa ating Balikbayan box. Malay nyo, kayo yung mabunot ko sa darating na paraffle. At sana tuloy-tuloy yung uh, pag-share nyo sa ating video mga katropa para pag tuloy-tuloy yung sahod natin, tuloy-tuloy din yung pamimigay natin ng Balikbayan box. Yan mga katropa, medyo mahaba ng video na to. Maraming salamat sa support at sa walang sawang pag-support sa amin. Kita-kits ulit tayo on my next vlog. Bye-bye.